Nung una, normal lang ang mga mukha ng security guard sa Hong Kong Airport. May mga fans o A'TIN na nag-aantay sa arrival ng SB19. Habang dumarami ang fans ng SB19, naghihiyawan na at nagtitilian, naglagay na ng barricade ang security guard ng Hong Kong at paparating na nga ang SB19. At heto ang reaksyon ng mga ilang security guards ng Hong Kong Airport nung dumating na talaga ang ating The King of P-Pop at nagdagdag na ng barricades para sa mga dumaraming fans o A'TIN sa arrival sa Hong Kong. Nung napansin na ng mga sekyu na dumarami ang fans ng SB19, nagdagdag ng barricades para sa kaligtasan o safety ng mga ibang pasahero. Nagulat sila dahil maraming fans ang The King of P-Pop SB19 sa kanilang airport sa Hong Kong. Nakakatawa lang isipin dahil hindi inaakala ng mga sekyu na maraming fans ang The King of P-Pop SB19 pagdating sa airport.